Guys, ito nagpapasuob ako. Isa ito sa mga kailangan gawin upang ma-relax yung ating mga mga buto-buto at mga ugat dahil sa tinamasa kong health issues.
Yan. Relax sa mga kaugalian ng katutubo.
So, ayan guys, medyo patapos na tayo. At ito, pawis na pawis na tayo. Ayan. Oh. Ayan.
O, di, naligo siya.
Kita nyo guys ha.
O. Hindi niya nga hinubad ang damit niya.
Ito, uh, may damit ako.
O.
Dapat daw pala walang damit, walang brief, walang ano.
Walang brief nga.
So kaya nakasuob kasi baka makita raw yung uh, tinatago.
Mm. Mm.
Ayan. O ngayon, dito na lang sa tinatago yung sinusuob. Ayan. O, so guys, subukan nyo ang uh, traditional medicine. O, nakakaginhawa. Okay. Yan o. Yan o yung pasuob. Yan. Kaya lang ho, hindi nakasama dyan yung private ano, property ko. Yan.
Be, ano be, planggana?
Okay? Sige. See you mga katribos. Again, good morning.
Eh, therapy ko pa siya sa paa.
Bye-bye.
O, mamaya, mag-ano pa.